Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Naglilinis na po tayo dito sa kabaak na gagawin nating plat. Oh, yan. Oh. Makakasama po natin si Chung. Yan. Atin po lilinisan na itong mga pinag-abongkalan ng kamote. Oh. Yan, hanggang doon po sa dulo. Ang dami pa rin po nakukuha ng laman. Oh, yan. Katulad po na rin. Oh. Oh. Laman din. Yan. At yung po naman kabilang side na iyon, yari na po. Plat na. Yan, din po naman tayo. Subok ulit ng panibago. Hindi ho kaya mapayat ng lupa, chong, kaya naghihina ang laman.
Pare-pare ko.
Ay, di ba't ang kamote ay pampaganda ng ano? O sobrang dami na rin ng katatanim, ano? Siguro.
Meron namang ibang baril yung gusto ng ganyan ng lupa.
Baka. Ngayon naman ating hasitan ng ipot. Dami pa, oh.
Dahil pa, dami ko na bubungi.
Bubulong. Maganda pa, eh.
Yung natin yun, bago.
Alin po ba?
Yung mga hagis ko mo.
Oh. Yeah, meron pa rin. Palagay ko naman ito talagang ano na. Pag iniputan na, no, mataba. Tumpukan pa rin, eh. So,
Ay, ito na, gawa ng mukha mo yan.
mm, dami, oh. Malambot po naman, kaya aming kinakamay-kamay na lang, oh.
Akala ko ang kamuti, kumbaga parang pahinga na rin ang lupa at gawa ng hindi naman matakaw ito ata ay sa sustansya.
Wala namang nagdudubling tanim.
Ha?
Sa maximum, hindi nagdudubling tanim. Bagay ito na hindi dubling tanim.
Hindi nga ito doble ay.
Nakakaroon.
Ay di ba't okra, isang taon ito sa okra?
Hmm.
Ibig sabihin ay di ay sa bagay.
Hindi nagkataon pati na yan.
Akala ko nga ay pag ang itinanim ay kamuti, ay di parang damo na rin layo, kapares na lang ng damo ano. At hindi naman kumbaga ipapahinga sa damo, damo ang papasibulin.
Maaba, hindi.
So ay di sala din ano. Hindi eh, ah, ano, soil conditioner. Pati, <laughs> pati nga ganun na, pati sa buhok ay nilalagyan din ganun, ano. Hair conditioner.
Nagkataon lang talaga yung panahon.
Ha?
Nagkataon talaga sa panahon.
<laughs> Ay siya nga.
Sakit naman ang ulan eh.
Oo. Bibili rin akong pananim na papaya. Ilang kayang papaya ito? Isa, dalawa, tatlo, lima, sampu, labing lima, bainte. <clears throat> Yun. Naaraw na po uli. May sinaulan ay. Yan po, maganda namang kalis-kalisin. Madaming nauuso ay. Soil conditioner. Dati po ba yung may <laughs> shampoo, shampoo na? Naabot mo yung may shampoo na, wala pa.
Ay, abot ko naman sa puno.
Uh, pero nagkakaig salita kayong tanda ko ba sa inani nag-aano, nagkakaig ng niyog. Palagay sa ulo ah.
Tsaka yung bugo.
Gugo ano? Ano po ba ang gugo?
Hmm, parang yan, parang klase. Mabango, mabango.
Puno ba yung gano'n o ano?
Ah, bunga.
Iba ba yung kulisog?
Ay, mabait, malaki.
Ay ano ba ang gugo?
Maliliit man lang, mabango ko na.
Ay saan, anong puno ba yun?
Parang dahil pa.
Oo nga, sino ba may sabi parang bagin daw naman?
Ba?
Hindi ko rin nga, sino nga ba?
Yan, hindi pa, may papaya.
Eh, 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 alam ko yung dranghita din. Ba't yung nagsabi sa akin, bagin daw?
Kahit nga, pati, lahat naman pati ganun ngayon ay. Pati mo ang lupa ngayon. May abono na, mayroon pang, ganun nga, may kundi-conditioner pa. Na-spray na ng pang, kumbaga napatabaan na. Mayroon pang pulyar o tamo. Nasunod ka sa uso, ano?
Ano una naman ito ko ng pangkain.
Walang pamatay damo, wala ano.
Talagang natulog ang palay sa uod.
Ay siya nga. Hindi, baka ang tao tayo may sobrang tatalino ha. Pag naisipan ka nun, ay susuatuhan. Hindi makakapira, <laughs> ano. Pira lang lahat naman isa noon. Ay, noong una po ba walang mga pang-spray-spray?
Eh,
Ay, anong pangalan?
Udre.
Baka wala na ngayon noon, bawal na eh. Ay, sabi bawal eh, ano sa, ay, yung Bailosay. Yung Bailosay doon, pakatapang noon. Pati ko ng kalabaw.
Oh, nakalabaw na
Talaga pong malaki din nga ang pagkakaiba noon sa ngayon. Yeah, ito po yung ating inaano. Ginagawa, ang dami pang kamu-kamuti ay. Yung pa, oh, ari, oh, laki oh.
Ano pa?
Mm. Dami ah. Oh. Magdala ka, Chong.
Ah, may sa kamote.
Uh, ha? <laughs> Umay na sa kamote. Pag utot ay laging amoy kamote, ano? Talagang ganon. Ganon ho naman kahit sa anong pagkain. Naay pa, ang dami pa ho ay. Oh. Aking lilibutin mo na, sayang oh.
Yung mga matatambok ang lupa.
Oo nga ho. Kumuha ka akong lalagyan. Sayang naman ay. Nakakapulot pa ay. Mm. Di tatanggihan mo ba rin? Kahit naman ito yung maliliit ay Chong.
Ang masarap ng
Kahit ari maliliit, ako hindi pipintas.
sarap ang pagkakamot.
Ay hindi. Ay tatlong buwan na rin na rin. Ay apat na buwan na rin oh. Ibig sabihin talaga ay hindi siya lumaki. Mm.
Madaming laman, maliit.
Maliliit.
Maestra, huwag kang magagalit. Sama-sama tayong kantay na na, Chong. Pupunta sa bukid. Sa bukid ay masaya. Ano ba? Bulaklak ay maganda. Kinakanta ng bata. Pitasin mo't ibigay sa maestra. Buyak-yak, laki oh. Oo. Buyak-yak ay maganda. Pitasin mo't ibigay sa maestra. Tururu. Turururu. Malaki pa ay. Ulan init po ngayon din eh, sa amin ang panahon. Nagsasaling ka, malakas sa ulan na, ano, tulong pa. Pag mo, pa. Atin pong titipunin na rin mga ano, kamote. Dami pa ayo. Kuha ko lalagyan. Oh. Dami pa oh. Sa Maynila nga, Chong. Sa totoo po. Yung iba sa basurahan na, pulot na pulot ah.
Ayo.
Sa mga tapunan, ay ako talagang hindi rin maano.
Nasa pet ko na yun na restaurant eh.
Oo, ah, dati.
Hmm.
Dati nga ako nung nabiyahe ako ng, bal ng Balintawak. Yung mga saging na pwede pa naman ay kalahatian na kinukuha ko. Sabi ko, sayang. Kumbaga'y nasa basurahan na rin. Ako'y nanghihinayang. Sabi ko, aba eh, makakabusog pa ay. Kasama na may mga gulay din ay. Yung po mga makakain pa na pwede pa yung kalakalahati, kinukuha ko ako nanghihinayang. Ay ari nga ho, nakakahinayang din kaya pinag-iipon. Atin pong iipunin.
Lagi pa Tulad dito sa probinsya, mga dali ang gulay.
Oo nga ay, eh dito yung, yung iba hindi gaano inaano. Eh, sa Maynila ay ito'y talagang oh, tatapyasin pa. Uh. Aba, talaga pong sayang. Sisinupin natin. Pupulutin po natin yung maliliit na kamote. <clears throat> Mm. Nahan daw. Ang laki pa, oh, kita mo na nga. Mm. Ay, magdala ka po pa inyo.
Ah, ang dami pa doon sa sako.
<laughs> Aba, ay talagang marami pa dyan sa mga gilid yan. Aking, yung puchong, oh. Ano ba yan? Oh? Eh, mapulang yan. Oh, ay, tamo na nga yan, oh. Oh.
Abay, kagandahan ng labon.
Iya. <laughs> Ay, talaga, eh, i-recommend ako sa ilabon mo. Sasag sa'yo pagpirito sa mahal lang, guys. Mahal lang guys, ano?
Tapos, forty-four.
forty-four ang isang buti.
Hmm.
Aba, ay walang dyan nga.
Kahit na mahalaga ng ipiprito.
<laughs> Ay, siya nga, ano. May lakas ka nga, wala ka malulutuin. Wala din, ano. Ay, ayos, aray, oh. Naay po, oh. Pag hindi mo dadala ka ibibinta.
Hindi, hindi nga. Eh, na doon.
Ayan na.
Meron pa doon.
Dahil ka ibibinta. Yun, oh. Sayang din, oh. May green. Aba, <laughs> may kasi matisod.
May marami dito sa pati sa mga kukunain.
Oh. Aba, yung matisod nga pagkasakit-sakit ay. Oh, apakadami pa ay. Oh, walang yung iyan, oh. Pala may sa matisod. Sasayang ay, oh. Aba. Oh. Ay, pagkadami pa yung iyong kuhanin. Siya nga.
Hindi, binabalik ko nga.
Oo, kuhanin mo na kahit ba maabala ng kaunti ay, oh. At sayang, oh. Di ibinta siya. Aba. Yung ma aba, isa totoo nga tiyong ay matisod nga pagkasakit-sakit, eh, sabi mo ayos laang. Bayain ha. Matisod na ay. Yung pa kay namumulot ng kamote. Sweet potato picking. Sweet potato picking. We uh, harvest, harvest sweet potato. Yun, oh, ari, oh. Mm. Ay, dami, oh. Aba. Ay, talagang ari. Kakaligtas din ang gutom, ari. Dalhin ko siya doon sa mga tindahan sa bayan. Mm. Kadaling sampung kilo, ah. Lima, ano, kaya ano po? Mm. Yeah. Tatanggapin natin kahit maliliit. Sakit nga ng ngipin itinatanggap ay kahit pagkasakit-sakit ay. Akin pong pupulutin, sayang ay.
Madami pa po. Ay, kung po kayo narinig, ay sabihin na ba, ayos nga ito. Oh. Ay, talaga ako naayusan, naigihan. Mm. Yan, oh. Eh, eh. Oh. Pagkadami pa ay. Lalo na po pag rin pinatik. Ano, Chong? Aw, ay. Ah, para ka nakakuha ng sweet potato. Mm. Bulok. Bulate na makikinabang sa bulok. <clears throat> Mm. Woo! Na po. Mm. Ba, malalaki pa. Ang tempo ninyo. Oh. Pagkadami na, Chong. Mm. Mm. May isang puno po din ni Rinis ng sampu. Para may tatlong kilo na mahigit. Malapit na mapuno. Mm. Tsaka ako muna rin isisinupin, sayang ay. Ayun po, malinis na po itong ating gagawing plat. Oh, yan. Oh. Ito po ay siguro ano pa. Ah, uh, hahasikan natin ng ipot. Epot pati. Hahasikan pa po natin ito ng ipot bago gawing plat. Oh. Yan, ito na. Nalinis na po, kabuo. Nakarami rin po tayong kamuti, nandun po mamaya. Oh. Yan oh.
Pa, oh, kamote. Maigi rin yan. Ating iipunin. Ito po ay paplatin na rin. Ng ganito ka-plat. Wow. Yo. Nandun pala. Tayo po mag-iipon ng mga kamote. Timpo, nakarami rin tayo. Pechay mustasa po tayo dito. Yan ho, yung mga napanguha. Oh. Yari din, yari po para isang bandel. Mm. <clears throat> Mm. Madami pa po makukuha dyan pagka yan ay binaligtadan. Ayos din ano po. Mm, isang bandel nga rin, sampu eh. Aba, mabigat din. Sayang rin isa may tama. Ayan na po, bali abangan na lang po yung pag ano natin dito. Pag uh, gawa ng plat, oh, yan. Tapos po ganito na karami atin na harvest. Oh. Nakuha pa, oh, yung halaw, hinalaw. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama na po. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.